Ah, magandang araw mga kasama. Gagawa tayo ng probiotic para sa halaman. Kasi malaking tulong sa halaman ng probiotic. Marami siyang na-eliminate na sakit ng halaman. Ah, nagiging ano rin niya, na-eliminate niya rin yung amoy ng banana peel natin na ginawa natin fertilizer. Samahan niyo ako, explain ko sa inyo kung paano paggawa. Una, kailangan natin ng hugas bigas. May nakuha na tayo, ito. So, anong date ngayon? August nine. Ayun, August nine. Ang kailangan lang natin, i-ferment siya o buruhin sa madaling salita within seven days or isang week bago natin siya lalagyan ng gatas o kahit anong available sa bahay nyo. Pwede. Ito na. After a week, may gawa na tayo para sa ganitong purposes. May, may explain ko sa inyo ng ayos. May nagawa na tayo, na-ferment natin to within a week na. So, August nine, lalagyan naman natin siya ng gatas or kung anong available. Ang available sa atin, itong isang uri ng inumin na, na ito, na madali namang mabili. Pwede rin to gamitin kasi mas maganda to. Meron na siyang ano, ah, dahil cultured milk siya, meron na siyang good bacteria. Pwede ito. So ilalagay na natin, salin natin. Salin lang natin. After nating may salin, ibalik natin yung bulak. Kaya nga pala, kailangan yung, bag, yung bagong kuha nating hugas bigas, tanggalin natin yung takip. Bulak lang ang itakip natin para nakakasingaw siya. Then ganoon na nga. After one week, lagyan natin ng gatas or cultured milk. Tulad ngayon, nalagyan na natin. Within seven days uli, ipe-ferment natin siya or buburuhin. After ng seven days uli, eto na siya. Nakapag ano na rin ako, para nga sa purpose natin na ma-explain sa inyo ng maayos. Eto na siya, na-cultured na siya, meron na siyang hugas bigas. Two weeks time na siya, may gatas na siya. Sasalin naman natin siya ngayon ng asukal or molasses. Dahil wala tayong molasses, asukal ang gagamitin natin. Ito.
Then, uubusin lang natin lahat to, itong almost half a kilo to eh. Lalagay lang natin doon. Then, afterwards, pag nalagay natin, uh, ipe-ferment uli natin siya ng one week. Then, after a week, yun, pwede na natin siyang gamitin. Pero dahil sa last na ingredient siya yung lalagay natin, pwede natin siyang takpan. Oh, hanggang dyan na lang mga kasama. Hanggang sa muli. Sana naintindihan nyo yung explanation natin about probiotic. Bye-bye. Thank you for watching.